Hello, hello, hello. Good morning, good morning. Happy Sunday po sa ating lahat. Nandito po kami ngayon sa isa sa pinakamagandang pasyalan sa Kuala Lumpur, Malaysia, ang Batu Cave. Tara at sabay niyo akong panoorin ang loob ng Batu Cave. Dito sa mahiwagang kuweba dito at iba't ibang mga religious at ang pwede dito ay pumasok. Pero first time ko lang pumasok dito, guys. Napakaganda sa loob talaga. Yan, makikita niyo naman mga templo nila. Yan, oh, yan, ayan, yan, ay ginagawa pa lang yan. May tao dyan, di ko talaga alam. Kasalukuyan ginagawa, magpipinta pa lang sila. Yan yung mga hurdo, hindi, or ano yung mga, parang tatlo, apat na religious ata ang nandito sa loob ng kuwebang ito. Napakaganda sa loob talaga, guys. Makikita nyo naman ang view. At hindi lang yan, at mas marami pa talaga makikita nyo dun banda. May mga iba't ibang mga hayop dyan sa likuran. Pero dito muna tayo sa mga mahiwagang rebulto ng mga India, Malay, parang mga Hindi, parang ganun. Hindi ko lang kabisado ang lahat ng mga ito at ako na may isang Kristiyano. At tayo naman nirerespeto ang bawat religious sa mundo. Kaya panoorin natin to, guys. Ayan, napakaganda sa loob nito. Pag gusto niyo lang pong pumasyal dito, subukan niyo lang pong pumunta dito sa 172 step. I think, di ko lang kabisado ba siya. Parang ganun, 172 step yata ang hagdan dito papasok sa kabilang kuweba. Pero iba naman to, dito ang pinasukan ko na kuweba, parang dito pa to sa kabila. Kung sa kabila, iba din yun. Kaya pag kayo naman pumasok doon, malamig. Pero dito naman medyo mainit ng konti. Kaya ayan. Nandito kami na yan ang mga kasama ko dito. At mga kasama ko ibang saan sila na nagsuot-suot. Kaya sila din naman doon ay pumupunta, tinitingnan nila yung pinaka, meron diyang delikadong puntahan o parang video lang muna tayo sa malayo kasi hindi natin alam kung anong meron dyan sa gilid-gilid. So, marami pa yan dyan. Ayun pa, ayun pa. Sige, panoorin nyo lang, guys. At masasabi mo talagang napakaganda yung kanilang mga
May maghahagip pa dito ng aswang. Para bang nasa kuan.